Hello. Good afternoon. Saan man sulok tayo ng Pilipinas, ano, good afternoon. So, mayroon ako kasing isang hinahangaan na isang batang mayor dito sa Metro Manila na talagang hindi mo akalain na mayroong maganda siyang mitiin sa kanyang syudad na nasasakupan, na kung saan lagi siyang landslide, lagi siyang pinupuri. Isang bata, isang artista, pero napakalaki ng nagawa niya sa isang bayan. Ano? Okay. So, pakinggan natin ano. Uh, isa sa hinangaan ko, sana ganito lahat yung mga nagiging mayor na talagang tinatangkilik ng kanyang mga kababayan. Pakinggan natin ano.
City Mayor Vico Sotto. Mayor Vico, good morning to you.
Good morning, Ma'am Karen, and to all of your viewers.
Alam mo, Mayor Vico, this is a landslide win. More than three hundred fifty thousand votes. Ang kalaban mo si Sarah Discaya, thirty thousand votes lang. Pero balikan natin, no? Was there any point in this particular campaign that you thought you could lose? Was this your toughest?
But the toughest would still be the first one kasi ang kalaban po namin noon, uh, makinarya ng City Hall, uh, nakaupo ng twenty-seven years yung pamilya nila. Uh, ako naman, pag nasa gitna ng laban, hindi ko tinitingnan yung uh, winnability or what. I, I just, you know, do my best. Um, our team, uh, we do our best. And then whatever the results may be, then we'll accept it. We'll be happy with it. It just so happens that uh, this time, the results are even better than twenty nineteen, even better than twenty twenty-two. And I think it just goes to show uh, that Pasigueños believe in the direction that we are going uh, as a city now.
Oo.
Drop. This rechargeable juicer is finally on sale. It's compact and easy to use.
Okay.
Just cut fruit in half.
Oo. Palagay mo, bakit ganito kataas ang bilang ni Vico Sotto and the landslide win, considering a little bit of um, backgrounder, no, for our viewers? Uh, nasampahan ka ng dalawang graft cases na hindi mo pinansin, you know? But we'll talk about that later. Uh, kung ano-anong akusasyon ang itinapon sa'yo with regards to the new Pasig City Hall and other projects. Pero yet, the Pasigueños gave you a stronger mandate.
Well, Ma'am Karen, siguro ang nakita po dito ay yung mga akusasyon, kung ano man aligasyon, wala kasing basihan eh. Uh, if it even had, you know, an, uh, the smallest amount of evidence or the smallest amount of may problema talaga, may nangyari talaga hindi maganda, siguro iba yung magiging reaction ng Pasigueño. Pero gaya ng banggit nyo, may nag-file ng kaso sa ombudsman.
Mm.
Kahit sino pwede naman mag-file ng kaso sa ombudsman without any evidence. File lang naman yun eh. Uh, papareceive mo lang yung papel, papakita mo lang sa media, uy, received copy. Uh, but, uh, you know, wala naman nangyari dun. Uh, ni hindi, hindi ko alam kung ano nangyari, kung may fact-finding ba or what. We didn't even receive a copy uh, of those, uh, of all of those cases they filed.
Mm.
We didn't even receive a copy from the ombudsman.
You're serious.
So, ganun ka walang kwenta yung mga kaso.
You have no copy.
Um, kung may kahit konting basehan yan, siguro nagpadala man lang yung ombudsman sa amin ng kopya para sabihin na, uy, paliwanag nyo to.
Oo.
Or wala eh. Uh, ganun ka walang kwenta. Talagang harassment lang. Um, so, eh, tingin ko nakita ng tao ito eh. Uh, they saw right through all of these schemes, all of these uh, dirty tactics, from uh, fake rallies to whatever else they did. And I mean, they really spent a lot, uh, our opponents.
Oo.
Yung katunggali namin talagang gumastos na malaki.
Ito,
Pero the people saw right through it.
oo. Ito matanong ko lang before we get to the real issues. Nagulat po ba kayo, Mayor, na yung ah, ah, katunggali nyo, si Sarah Discaya, was a first-time voter?
<laughs> Yes. <laughs> uh, you know, I, I, I,
Oo, pa- pati buong Pilipinas nagulat.
totoo po. Uh, <laughs> hindi na para mag-comment ako kasi marami nang nasabi ang lahat ng tao. Uh, but uh, yes, to answer your question.
Okay. All right. So you said famously is this. One of your legacies is gusto nyo madaling gumawa ng tama, mahirap gumawa ng mali. Sounds good, very idealistic. Can you explain it to us right now? What it would look like in real life in City Hall?
Right. Uh, you know, City Hall and L G U has hundreds, if not thousands, of different programs, projects, uh, activities at any given time. And, you know, we're proud of our accomplishments in healthcare. For instance, before our interview started, I was uh, going through the list of infrastructure work that we're doing, uh, our progress in universal healthcare. We're very proud of all of that. But The thing that we're most proud of is our steps towards the institutionalization of good practices, of good governance reforms. Kasi kung mapalakas natin yung mga good governance reforms na ito, eh makasiguro tayo na hindi na nakasentro sa isang tao lang, hindi isang mayor lang, kundi mas magiging maganda yung performance ng lokal na pamahalaan uh, as a whole or in general. So nandito po yung mass regularization program, the H R reforms that will uh, improve the level of service delivery of the city
Ah, ah, oh, ano yun? Ano yun, Vico?
in spite of
Yung B H R, what does that mean?
H R, H R, human resources.
H R, ah, go ahead. Okay, okay.
Uh, H R reform. Uh, so from recruitment, selection, and placement, we really fixed uh, how we do things. Um, rationalization of different offices. Ibig sabihin, uh, sobra ba yung plantilla? Kulang ba? Uh, kailangan ba natin magdagdag ng gantong item? Uh, and then the mass regularization program. When we assumed office in twenty nineteen, only one out of ten employees were permanent. The rest were contractual, casual, job order.
Oh,
Now we're already up to seven out of ten employees are permanent or regular. So, you know, these are things that will outlast the term of a mayor.
oh,
Uh, the capacity building programs, the le- learning and development programs, and we're only talking about H R, hindi pa yung ibang fields like procurement reform, uh, yung sa, sa bidding na siguraduhin na totoo, may capacity yung L G U.
oh, oh, oo, oo, oo.
So, you know, this is, we're talking about a whole lot of different uh, topics, offices, sectors. And again, uh, as, as you mentioned, the goal really here is that in the long run or in the long term, uh, outlasting the term of a mayor, we want to make sure that in Pasig, it is now easier to do good, easier to govern well, and hard.
Ano sa palagay nyo guys, kailangan ko lang siguro tumigil mag-toner, no?
Okay, uh,
Kasi yan
okay na ako doon sa paliwanag ni Mayor Vico Sotto. Ano? So, last term niya, eh maganda ang kanyang nagawa. So, maybe siguro, uh, pahinga siya kasi kailangan sa, sa leadership. Hindi siya, hindi ko siya nakikita maging effective sa magiging uh, senator o governor. What I mean, uh, congressman, ano, o congressman. Ang maganda talaga sa kanya is managerial or leadership. So, pahinga muna siya, but see to it na yung ipapalit sa kanya ay endorse niya para maging malinis ang Pasig. Kailangan pa siyang bumalik sa Pasig to improve the Pasig City. Ano? So, with that, na tuloy-tuloy siya, ay magiging uh, well-versed siya sa trabahong management o leadership sa isang lugar. So, pwede siyang maging presidente in the future. Kaya nga lang, uh, sa tingin natin sa kanya, hindi pa siya pwedeng bumanat sa presidential. Uh, hindi katulad ni Isko Moreno, na bumanat kaagad na premature. Pero pwede. Kasi nga, ang dapat magiging presidente, hindi, hindi galing Senado, hindi galing Congress, kung hindi dapat nagsimula ka sa kapitan. Kapitan, mayor, gobernador, then pangulo. Bakit? Because once you uh, position it, uh, as mentioned, nakikita mo kasi ang problema. For example, sa barangay, nakikita mo ang problema at nakikita mo rin ang solusyon sa barangay. So, palaki ng palaki ngayon. Mayor, then governor. Makikita mo ngayon, kung ikaw ay magiging pangulo ng Pilipinas, nakikita mo ngayon ang problema like uh, Pangulong Duterte. He is a very effective president because nagtagal siya sa city, sa Davao City. Now, eh, hindi naman siya naging kapitan, hindi naman siya naging governor. Pero ganito yun eh. Mayor nga siya, sa laki ng Davao City, hindi siya naupo lang sa aircon. Bagkus, nakikita mo lang siya kung saan sulok-sulok ng mga sityo barangay. And that is very effective leader. Yan yung nakikita ko. Kasi yan ang ginagawa ko nung ako'y nag- nasa active pa. Nasa division level ako as staff officer at mayroon akong staff na directly supervision like S O T, like C M O, like uh, CAPGO. So yung tatlo na yon, hindi ako naupo lang sa opisina, sa aircon. Kung hindi, uh, within one week, yung one week ko na yon, tatlong, be, uh, tatlong araw ako sa field, dalawang araw ako sa opisina, tapos yung dalawang araw ay yun yung pagpapahinga. Pero, yung dalawang araw na pagpapahinga sa, sa common na nagtatrabaho sa opisina, yung isang araw, binigay ko pa rin yung sa field. So, nagiging apat na araw. Yung isang araw, yun talaga ang pahinga. Yung linggo. Na kung saan yung mga forces ko, kasi kung minsan nag-i-escort ako ng dalawa, isa. So, yun ang nilalasing ko.
Yung kasama ko. Pagkasama rin ako. Pero hindi ako nag-ano naglalasing, nagiinom. Binibigyan ko lang ng moral yung tao ko. Pero hindi ako nagdadala ng marami. Kasi wala rin akong pundo eh. So wala akong ipapakain. So tama na yung dalawa. Kaya nga kumisa, dalawa lang kami ng driver. Sir, sabi niya, delikado ito. Hindi yan delikado. Hindi naman alam na pumunta tayo dito eh. Ang isipin mo yung paglabas natin, yun ang isipin mo kasi nalaman. Kaya pag pumunta tayo sa isang lugar at critical, hindi tayo magtatagal doon sa pinuntahan natin. Kasi makapag-organize sila para harangin tayo. Ganun lang kasimple. Kasi nga, ang lahat ng bagay at pinagdaanan mo, kaya mong gawin. Now, kung hindi mo pinagdaanan yan, delikado. Ha? Delikado ang sitwasyon. So, for example, ah, si General, si General Torre, hindi siya sanay sa field. Kaya tinan mo, nung pinasok niya ang, I'm sorry, General Torre, ano, example yan eh, para kasi kilalang kilala ka na. Uh, hindi siya sanay sa field. Kaya pag, kaya nung ginawa niya sa K O J C, talagang full pack siya. With Armalite, with forty-five. Talagang sigurado siya eh. Hindi ka na kailangan, kung pwede nga eh, wala ka nang baril eh. Kasi you are well secured. Ang gagawin mo na lang, management, leadership. Kasi alam mo, sa gera, kasi kung makipagbarilan ka pa, hindi mo naintindi tauhan mo. Yang bilang isang leader, isipin mo kung papaano makaperform ng tama yung tao mo. Hindi yung makisabayan ka sila sa gera. Ha? May baril ka, pero yung baril mo, pang self-defense mo na lang yan kung sakaling kagipitan na. But your focus is, focus mo ang management sa labanan. Oh. Lime, uh, like same dito sa paghawak kay Mayor. Eh, kaya nga si Mayor Vico Sotto, nagiging effective siya kasi hands-on siya sa lahat ng problema. Hindi siya yung nakaupo lang sa opisina. Ganun ang magiging effective na leader, ano? Excuse me. So, ganun lang na I salute uh, Vico Sotto, ano. Sana ang aking dyan projection sa aking suggestion, uh, pahinga muna siya kasi hindi siya pwedeng umalis sa mayorship o sa leadership. Pasok iba, tapos balik ulit siya. For another term of three years, uh, three terms, pwede na siyang sa taas, vice president or president. Eh, yun ang programming. Kasi nga, very effective leader siya. May charisma siya sa tao. So, huwag nating apurahin. Basta ang importante, ang nasa isip kasi ni Vico Sotto, ang ambisyon niya, yung mapaganda niya yung kanyang nasasakupan. Good governance nga eh. Ganun lang. Wala siyang, nakita ko, wala siyang mga ibang ambisyon. Ang ambisyon niya, paano niya mapaganda ang kanyang nasakupan. Ganun lang, kasimple. Maraming salamat. Bye-bye. I love you all.